Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 1101 hanggang 1105. Kabanata 1101. Alas 7 ng umaga, dahan-daang nagising si Claire. Sa pagkakataong ito, mas komportable na siyang nakatulog kaysa dati. Hindi siya nanaginip o nagising kahit isang beses sa buong gabi. Tila nakatulog siya ng mahimbing sa buong proseso, kaya nakaramdam siya ng lakas. Hindi nagulat si Claire na hindi niya nakita si Charlie pagkatapos bumangon, dahil si Charlie ay maagang nagigising araw-araw. Alam niya na dadalhin siya ni Charlie upang mamili ngayon. Si Claire ay nasa mabuting kalagayan ang kalooban at inaabangan ito mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Pagkatapos maglaba, nagpalit si Claire ng sports suit bago bumaba. Akala niya ay nagluluto ng almusal si Charlie, at maaari na siyang umalis sa suburb pagkatapos ng almusal, ngunit hindi niya inaasahan na hinihintay siya ni Charlie sa sala. Nang makita niyang pababa na siya, agad niya itong binati at nakangiting sinabi, "Asawa ko, halika, mamili tayo." Nagtatakang tanong ni Claire, "Ah? Saan tayo pupunta? Hindi pa tayo nag-almusal." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Ano pang almusal mo? Maaari kang bumalik at kumain ka na." Pagkatapos noon, hinawakan niya ang kamay ni Claire at lumabas ng pinto. Hinawakan si Claire sa maliit na kamay ni Charlie, at naramdaman ang pagtibok ng kanyang puso. Naka-on yung isang kamay, medyo nahiya siya at medyo nagulat at the same time. Para sa kalahating araw, kung wala silang makakain, ano ang dapat nilang gawin kung sila ay magutom doon? Ngumiti si Charlie at sinabing, "Malalaman mo kapag sumama ka sa akin. Inayos ko na ang lahat." Nagtataka na tanong ni Claire, "Nag-ayos ka ba ng farmhouse doon?" Hinila ni Charlie si Claire sa pintuan at nakangiting sinabi, "Halika, ipikit mo muna ang iyong mga mata." Lalong nagulat si Claire. "Charlie, hayaan mo akong ipikit ang aking mga mata ngayon, hindi ba masyadong maaga?" Ngumiti si Charlie at sinabi, "Ano ang maaga? Hindi pa maaga, malalaman mo rin mamaya. Well, dahil ikaw ang nagyaya sa akin, makikinig ako sa iyo." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Kung gayon, bawal kang sumilip."
Taimtim na sinabi ni Claire, huwag kang mag-alala, hindi ako sisilip. Ako rin ay isang tao na gusto ang mga sorpresa. Mabuti yan. Kinuha ni Charlie ang puting malambot at mainit na maliit na kamay ni Claire, at maingat na inakay siya palabas ng bahay, hanggang sa bakuran. Sa oras na ito, sa silangan ng bakuran, higit sa isang ektarya ng mga prutas at gulay ang itinanim. Bukod dito, ang mga halamang prutas at gulay na ito ay maingat na pinili ni Solomon White. Hindi lang maganda ang paglaki ng mga prutas, wala man lang kahit isang mata ng insekto. Ang mga prutas ay matingkad ang kulay at ang mga dahon ay lubhang berde. Bilang karagdagan, ang ilang hamog ay condensed sa madaling araw. Ito ay mas kamangha-mangha. Inakay ni Charlie si Claire palabas at pumunta sa garden ng gulay. Tapos ngumiti siya at sinabing, "Aking asawa, maaari mo nang buksan ang iyong mga mata." Nagtatakang tanong ni Claire, ayaw mo bang sumakay sa kotse? Hayaan mong buksan ko ang aking mga mata bago sumakay sa kotse. Tama, nakangiting sabi ni Charlie, kung idilat mo ang iyong mga mata, makikita mo. Ngumiti si Claire at sinabing, pagkatapos ay bubuksan ko na ang aking mga mata. Pagkatapos noon, dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang mga mata. Sa sandaling imulat niya ang kanyang mga mata, ang pagsikat ng araw mula sa silangan ay sumikat ang liwanag ng umaga sa kanyang matingkad na mga mata. Ginagawa siyang medyo nakasisilaw saglit, hindi niya magawang makita ng malinaw. Kaagad pagkatapos, unti-unting bumalik ang kanyang paningin. Sa oras na ito, nagulat siya nang makitang mayroong isang perpektong hardin ng gulay at prutas sa harap ng kanyang mga mata. Siya ay nabigla. Kaagad pagkatapos, agad niyang tinakpan ang kanyang bibig gamit ang dalawang kamay. Kabanata 1102. Pagkatapos noon, muli niyang nilingon si Charlie sa tabi niya, punong-puno ng gulat at hindi kapani-paniwala ang mukha. Ito, ako, hindi ako nananaginip, Charlie. Paano tayo nagkaroon ng hardin ng gulay at prutas sa bahay natin? Tinitigan siya ni Charlie na natutulog at ngumiti. Silly wife, syempre hindi ka nananaginip. Hindi ba mahilig kang mamili? Maaari kang pumunta dito araw-araw upang kunin ito. May mahanap ka na dito. Mahahanap natin ang pinakamahusay sa Ores Hill. Aalagaan ko itong taniman ng gulay sa hinaharap upang tiyaking mayroon itong masaganang prutas na mapipitas at tikman mo sa loob ng 4 na panahon sa isang taon.
Namula bigla ang mga mata ni Claire. Hindi niya pinangarap na ang kanyang asawa ay naghanda ng isang malaking sorpresa para sa kanya. Noong bata pa siya, umaasa siyang magtanim ng ilang prutas at gulay sa bakuran, kahit na kung ito ay isang kamatis o isang paminta, siya ay lubos na masisiyahan. Gayunpaman, hindi kailanman binigyan siya ni Mrs. Wilson ng pagkakataong ito. Sa hindi inaasahang pagkakataon, binigyan siya ng kanyang asawa ng ganoon kalaki at magandang taniman ng gulay magdamag. Lalo na ang magiliw na pangako ni Charlie na labis na naantig kay Claire. Bagamat marami nang nagawa si Charlie para sa kanya noon, walang nakapagparamdam sa kanya. Ang pakiramdam na ito ay parang inaasahan lang niyang bibigyan siya ng asawa ng bulaklak, ngunit hindi niya inaasahan na ang kanyang asawa ay bibigyan siya ng isang hardin. Na para bang nasa kanya ang buong mundo ng sabay-sabay. Huwag tingnan ang mga ito, ang mga ito ay mga prutas at gulay lamang, walang mga romantikong rosas. Sa mga mata ni Claire, ang mga prutas at gulay na ito ay mas kapanapanabik kaysa sa pinakamagandang rosas sa mundo. Kahit sa sandaling ito, pakiramdam niya ay mas nasasabik siya kaysa nakita niya noong binubuo ni Charlie ang engranding kasal sa Shangri-La Hanging Garden. Sa oras na ito, si Charlie sa kanyang tabi ay nag-abot na ng isang maliit na cat-anji tanging basket kay Claire, at nakangiting sinabi, "Asawa, ayaw mo bang pumili? Ano pa ang hinihintay mo? Lahat ng mga gulay at prutas sa loob nito ay organic. Maaari kang pumili ng walang paglalantad sa anumang pestisidyo." Labis na naantig si Claire sa kanyang puso. Tumingin siya kay Charlie, subconsciously threw herself sa kanyang mga bisig, yumakap sa kanyang baywang, at naantig na sinabi, "Asawa ko, salamat, salamat sa iyo, pakiramdam ko ako na ngayon ang pinakamasayang tao sa mundo." Hinawakan ni Charlie ang pisngi niya at buong pagmamahal na sinabi, "You are my wife. Basta masaya ka, magiging masaya ako." With that, napatingin si Charlie kay Claire na malapit sa harapan niya, at biglang nakaramdam ng isang salpok. Dahil dito, uminit ang utak niya, at agad niyang ibinaba ang ulo at marahang hinalikan ang labi ni Claire. Sa sandaling ito, biglang nakaramdam ng blanko si Claire sa kanyang isipan. This was Claire's first kiss, pero bigla itong kinuha ni Charlie. Gayunpaman, hindi siya nagalit sa lahat sa kanyang puso. Tumingala siya sa gwapo at maamo na si Charlie, at biglang nakaramdam ng kaligayahan sa kanyang puso. Ito pala ay isang masayang maliit na babae sa mga bisig ng kanyang asawa, napakasarap sa pakiramdam. Bagamat nakaramdam siya ng sobrang saya sa kanyang puso, medyo nahihiya pa rin siya. Kaya pagkatapos ng light kiss ni Charlie, gulat na itinulak ni Claire si Charlie.
Inayos niya ang kanyang buhok sa paligid ng kanyang mga tainga na kinakabahan, at sinabing nanghihina. Iyan, pipiliin ko ito. Bahagyang niyakap siya ni Charlie at sinabing, asawa ko, sasamahan kita. Namula si Claire, at muling inilagay ang basket ng kawayan sa kanyang kamay, at nahihiyang sinabi. Kung gayon, sumunod ka sa akin. Ako ang mamimili, tulungan mo akong dalhin ang mga ito. Sige. Agad na sumang-ayon si Charlie at hinawakan ang kamay ng kanyang asawa, at lumipat sa hardin ng gulay. Sa terrace sa ikatlong palapag sa mga oras na ito, napatingin si Elaine sa dalawang tao sa bakuran at bumulong. Pagod na pagod ako at baluktot na nagkakalat ng dog food sa madaling araw. Hindi mo ba alam na naputol ang ngipin ko sa harapan? Sa pag-iisip nito, galit siyang sumigaw. Hoy, kayong dalawa, naghihintay pa rin ako. Kumuha ng litrato ng vegetable garden at e-post sa Moments. Kabanata 1103. Ngayong umaga, naramdaman ni Claire na siya na ang pinakamasayang babae sa mundo. Gayunpaman, sa parehong oras, may isa pang babae na naramdaman na siya ang pinakamalas na babae sa mundo. Ang babaeng ito ay si Horia na nasa People's Hospital. Sa simula, siya ay nasa Gynecology Department. Pagkatapos ng mahabang pila, sa wakas siya ang susunod na tatawagin. Pagkapasok, bibigyan siya ng doktor ng isang regular na check-up, ngunit kapag nakita ang aktwal na sitwasyon, kahit na ang maalam na doktor ay hindi maiwasang magulat at sabihin, "Anong problema mo? Paano mo ito nakuha? Ganito, huwag mong pansinin ang personal na kalinisan." Kahit na ang doktor na nagsuri sa kanya ay isang babaeng doktor, ang mga salita ng doktor ay nagpapahiya si Horia, at gusto niyang maghukay ng tahi. Nakatakip lang siya ng mukha at matigas na sinabi, "Doctor to tell me, the main reason ay hindi niya gusto ang kalinisan." Nagreklamo ang doktor, hindi siya mahilig maglinis, kaya kailangan mong hilingin sa kanya na magbigay pansin sa personal na kalinisan. Nakikita mong nasasaktan ka, napakabigat ng problemang ito, hayaan mo akong sabihin sa'yo. Nagtanong si Horia sa takot, "Doktor, ano ang nangyayari sa akin?" Sinabi ng doktor na may madilim na mukha. Mula sa nakagawiang pagsusuri, mayroon kang erythema, impeksyon, at pagguho. Sa palagay ko mayroon kang higit sa isang problema. Gaya ng sinabi niya, muling sinabi ng doktor. Sa ganitong paraan, bibigyan kita ng test form. Maaaring suriin ang iyong dugo, at tingnan kung ano ang sinasabi ng mga resulta ng pagsusuri. Natakot si Horia, at nagmamadaling nagtanong ng may kaba. "Doktor, hindi ako nakakuha ng ganoong uri ng AIDS." Ang sabi ng doktor, ang AIDS ay hindi nakikita ng mata, ito ay mapapatunayan lamang ng pagsusuri ng dugo.
Kung tutuusin, hinimok siya ng doktor. Bilisan mo at kunin ito ng maaga, at maaari tayong magkaroon ng solusyon sa sandaling ito ay lumabas. Walang pagpipilian si Horia kundi ang bumangon ng nagmadali, at kumuha ng lab test order na inireseta ng doktor at nagbayad para sa pagsusuri. Pagkatapos gumuhit ng dugo at kumuha ng mga secretions, si Horia ay nakaupo sa upuan na kinakabahan at naghintay. Dahil takot na takot siya sa puso niya, hindi niya maalis ang pangangati ng kanyang katawan sa oras na ito, at nais lamang niyang malaman sa lalong madaling panahon, kung anong sakit ang mayroon siya. Ang unang lumabas ay ang resulta ng pagsusuri sa pagtatago, na nagpapakita na mayroon siyang matinding pagguho at pamamaga. Nataranta kaagad si Horia, at agad na pumunta sa doktor para sa pagsusuri. Hindi na nagulat ang doktor matapos itong basahin, at mahinang sinabi. Inflammation and erosion ay makikita sa mata, ngunit hindi ko inaasahan na malala ito. Dapat kang magamot sa lalong madaling panahon, kung hindi, ito ay malamang na magdulot ng malaking problema. Tanong ng doktor, wala bang resulta ng blood test? Ang pinakamahalaga ay iyon. Nagmamadaling sinabi ni Horia, hindi pa lumalabas ang resulta ng pagsusuri sa dugo. Takot ako, para maipakita ko ito sa iyo kaagad. Tumango ang doktor at sinabing, hintayin natin ang resulta ng dugo. Matapos dumating ang mga resulta, maraming problema ang makikita ng mas lubusan. Lumabas si Horia sa opisina ng doktor, at naghintay para sa resulta ng pagsusuri ng dugo. Pagkatapos ng 20 minuto, lumabas ang kanyang mga resulta. May apat na resulta sa pagkakataong ito. Matapos makuha ni Horia ang mga resulta, sinimulan niyang panoorin ang una. Ang unang ulat na ito ay natakot sa kanya hanggang sa mamatay. Neisseria gonorrhea test, positibo. Neisseria gonorrhea, hindi ba ito gonorrhea? Damn, yung buweset na aso na yon, nagpasa pa sa kanya ng gonorrhea. Si Horia ay natakot sa sandaling ito, at binuksan ang pangalawang ulat ng nanginginig. Ang pangalawang ulat ay nagsasabing, Treponema pallidum agglutination test, positibo. Kabanata 1104. Pagkakita dito, nahihilo si Horia. Hindi lamang gonorrhea, ngunit nagkaroon din ng syphilis. Ang supervisor na aso na iyon ay isang hari ng lason. Hindi ba ito ang papatay sa kanya? Pakiramdam ni Horia ay nanlambot ang kanyang mga binti, at halos hindi na siya makatayo, kaya dali-dali siyang napaupo sa lupa sa sulok ng dingding, nagpunas ng luha, at nanginginig na binuksan ang ikatlong ulat. Ang ikatlong ulat ay HIV antibody, nasusukat na halaga na 0.11, Na sinusundan ng isang sangguniang value isang ay negatibo. Sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Horia. Sa kabutihang palad, hindi siya nagkaroon ng AIDS, kung hindi ay talagang papatayin siya nito. Sa wakas ay natagpuan niya ang isang bakas ng kaginhawaan at binuksan ang huling ulat. Ang ulat na ito ay nagbabasa ng Human Chorionic Gonadotropin 5324.2. Pagtingin sa mga indicator sa likod, binaligtad niya ang butil na ikinatakot niya on the spot at halos himatayin. Ito, hindi ba ito isang tagapagpahiwatig ng pagbubuntis? Tingnan ang mga komento sa likod. Ang kanyang tagapagpahiwatig ay tumutugma sa 4 hanggang 8 linggo ng pagbubuntis. Ang oras ay kasabay lamang ng araw kung kailan siya pumunta sa Black Coal Mine. Tapos na, tapos na talaga ang oras na ito. Sa oras na ito, gustong iuntog ni Horia ang kanyang ulo sa pader hanggang sa mamatay. Hindi niya pinangarap na nakatakas siya mula sa itim na coal mine na desperado, sa pamamagitan ng pag-asa sa liwanag ng pamilya Wo. Ngunit hindi niya inaasahan na pagkatapos lamang makatakas, natuklasan niya ang napakaraming sakit. Pamamaga, pagguho, gonorrhea, syphilis. Ayos lang kung marami siyang sakit, pero bakit siya nabuntis? Siya ay 51 taong gulang sa taong ito, at ang kanyang anak na si Harold ay 28 taong gulang. This time, siya ay buntis. Kung ipapasa ito, saan niya ilalagay ang lumang mukha? Hindi ba siya papagalitan hanggang mamatay ng isang taong tumutusok ng gulugad sa hinaharap? Sa pag-iisip nito, dali-daling kinuha ni Horia ang resulta at pumunta sa doktor. Pagpasok niya sa opisina ng doktor, nilock niya ang pinto, lumuhad sa harap ng doktor na may plop at sumigaw. Doktor, gusto ko talagang iligtas mo ako, kailangan ko ang tulong mo. Nabigla rin ang doktor, bumulong at nagtanong. Ano ang problema? HIV positive ba? Ang pinakakinatatakutan ng doktor ay siya ay nasuri na may AIDS. Pagkatapos ng lahat, ang sakit na ito ay talagang hindi malulutas. Sa oras na ito, nagmamadaling umiling si Horia at sinabing, negative ang HIV, pero hindi lang ako may gonorrhea, ngunit pati na rin syphilis, at higit sa lahat, buntis ako. Nakahinga ng maluwag ang doktor sa oras na ito at mahinang sinabi. Gonorrhea at syphilis ay mahirap gamutin, ngunit mayroon pa ring pagkakataong pagalingin ang mga ito.
Basta't ikaw ay aktibong makikipagtulungan sa paggamot. Pagkatapos nito, sinabi muli ng doktor, kung tungkol sa pagbubuntis, hindi mo kailangang magulat o mag-aalala. Karaniwan para sa isang babaeng kaedad mo ang mabuntis, at may mga nanganak pa nga. Nang matapos siyang magsalita, muling sinabi ng doktor, I don't recommend na magkaroon ka ng anak. Pagkatapos ng lahat, mayroon ka pa ring gonorrhea at syphilis. Ang syphilis na ito ay makapangyarihan. Maaari itong maisalin mula sa ina hanggang sa anak. Kaya iminumungkahi kong ipalaglag mo ang iyong anak. At pagkatapos ay aktibong makipagtulungan sa paggamot, upang puksain ang lahat ng mga sakit na ginekologiko at mga venereal na sakit. Naisip ni Horia, kahit lagyan mo ng kutsilyo ang leeg ko, hindi ko kayang ipanganak ang batang ito. Kung alam ng kanyang asawa, biyenan, at anak na siya ay buntis, anong mukha ang ihaharap niya sa kanyang pamilya? Kabanata 1105. Ang unang naisip ni Horia ay alisin ang bata sa lalong madaling panahon. Kaya tinanong niya ang doktor, "Doktor, anong oras ang pinakamabilis na appointment para sa pagpapalaglag na operasyon?" Ibinuka ng doktor ang kanyang bibig at sinabing, kung gusto mong magpa-opera, kailangan mong gumawa ng appointment hanggang sa susunod na linggo, at ang pinakamabilis ay sa susunod na Lunes. Agad na nataranta si Horia, nang mabalitaan niyang kailangan niyang maghintay hanggang Lunes. At nag-aalalang nagtanong, bakit maghintay pa ako hanggang Lunes? Kung ito ay pera, maaari akong magbayad ng doble o 10 beses ng presyo. Napakaseryoso ng sitwasyon ngayon na isang araw ay magiging mas delikado kung matuklasan, kaya hindi niya maiwasang mag-alala. Umiling ang doktor at sinabing, hindi pera ang tanong, pero pupunta lang tayo sa klinika nitong 2 araw, sa katapusan ng linggo at walang mag-oopera. Kaya kung gusto mong mawala ang batang ito, kailangan mong maghintay hanggang Lunes. Well, Lunes ay Lunes. Muling nagbago ang mukha ni Horia. Bagamat nagpanik siya, tinanggap niya lang yon. Pagkatapos ng lahat, hindi niya ito magagawa sa kanyang tiyan ng mag-isa. Hindi isang maliit na bagay ang magkaroon ng panganganak. Sa kanyang edad, ito ay maaaring nakamamatay. Sinabi muli ng doktor, sa ganitong paraan, magre-reseta ako ng ilang gamot sa bibig at ipapahid na gamot. Bilhin mo ito upang magamot ang iyong sakit. Pagkatapos ng operasyon ng pagpalaglag, ay magsasagawa kami ng systemic na paggamot para sa iyong mga STD.
Paulit-ulit na tumango si Horia at bumulong. Talagang salamat, doktor. Ikinaway ng doktor ang kanyang kamay at sinabi, pagka-uwi mo, pinakamabuting tanungin ang iyong asawa para suriin ito. Ang gonorrhea at syphilis ay karaniwang naililipat sa pamamagitan ng pakikipagtalik sa pagitan ng lalaki at babae. Kung nakipag-sex ka sa iyong asawa kamakailan, baka nahawaan ka niya, o nahawahan mo siya, at ang dalawang sakit na ito ay partikular na nakakahawa, kaya iminumungkahi ko na suriin niya ito. Kung pareho kayong mayroon nito, mas mabuti gamutin ito ng sabay at hikayatin ang bawat isa. Bahagyang natigilan si Horia nang marinig ito. Alam na alam niya sa kanyang puso na hindi naipapasa sa kanya ang sakit na ito ng kanyang asawa, ito ay dapat na ipinadala sa kanya ng supervisor. Gayunpaman, nang siya at ang kanyang asawa ay nasa bahay ni Wu noong nakaraang araw, patuloy ang tunog ng alon. Wala silang ginawang anumang hakbang noong panahong iyon. Ang doktor ngayon ay nagsasabi na ang sakit na ito ay lubhang nakakahawa. Hindi ba ibig sabihin ay ganoon din ang kanyang asawa? Malamang na mahawa siya. Sa pag-iisip nito, nadudurog ang puso niya. Tila ang pinakamahusay na solusyon ay ang pagalingin ang sakit bago magkasakit ang kanyang asawa. Sa ganitong paraan, kung dumating ang panahon, kung nalaman ng asawa ang sakit, walang dadang siya ay itatakwil ng kanyang pamilya. Sa puntong ito, nagmamadaling tinanong ni Horia ang doktor. Doktor, kung aktibo ang aking sakit, gaano katagal bago ako gumaling? Ito, nag-isip sandali ang doktor, at medyo nahihiyang sinabi. Sasabihin ko na ang dalawang sakit na ito ay talagang napakahirap pagalingin, at ang ikot ng paggamot ay medyo mahaba. Sa tansya ko, aabutin ito ng hindi bababa sa 2 buwan. Napakatagal, lalong lumubog ang puso ni Horia. Inaliw siya ng doktor sa oras na ito. Pero hindi naman talaga, ang pangangatawan ng lahat ay naiiba, at ang ilang mga tao ay nagiging mas mabilis. Pagkatapos ay sinabi ng doktor, hindi ka pa masyadong nag-iisip ngayon. Gumawa tayo ng appointment para sa operasyon, at pumunta ka sa susunod na Lunes, upang isagawa ang operasyon. Pagkatapos ng operasyon, sasailalim ka sa aktibong paggamot. Tumango si Horia. Alam niyang walang maganda ngayon, kaya nagpa-appointment siya kasama ang doktor para sa operasyon sa Lunes ng hapon. Kakatapos lang ng kanyang appointment, siya ay nakatanggap ng tawag mula sa kanyang asawa at nagtanong. Nawala ka ng madaling araw, nasaan ka? Nagmamadaling sinabi ni Horia, lumabas ako upang gumawa ng isang bagay, at babalik na ako maya-maya.